Noy!
Merienda na te, turon te.
Ano, kasama ka na naman, Noy!
Oh, bibili sa ate oh.
<laughs> Ito lang, Noy!
Tikim eh, titikim.
Bawal nila akin eh.
Titikim si ate.
Yun.
Ayan, magdala ko naman. Sana maubos ito, amin tinda. Na kasaba turon. Ayan, mga lods.
Okay, larga. Takbay.
Yo, what's up mga kablags? Panibagong video na naman tayo. Kaya samahan nyo kami mga kabulags, mga kalabo sa video na ito. Sana ay panoorin ninyo hanggang dulo. At huwag kalimutan mag-like and share. Pakipollow na rin ang aming FB page mga idol. Salamat, salamat sa inyong suporta.
Turon.
Ay tayo. Kaya shout out. Shout out.
Shout out, bili muna bago shout out. <laughs>
Shout out kuya. Shout out homies.
Ayun oh. Mga tropa natin, mga kablags oh.
Shout out kay JR Mauricio ya. Sa Bulacan ngayon.
Ayos yan, ayos yan.
Libang-libang lang po.
Oo.
Kaya mo yun?
Kasaba turon.
Turon kasaba. Turon kasaba.
Turon!
Kasaba!
Turon! Turon, te!
Kasaba!
Eh, turon, te!
Kasaba!
May gatas, oh.
Sila. Sila yan.
Ano ha?
Di ba, Trisha? Dito na nakatira.
Ano yung account nyo? Ah, yun nga yun. Nabasa namin yun. Kilala mo ba yun sa Mamare? <laughs> Hindi niya daw kilala. Mabuti, hindi pala. Sawa.
Na.
Kaya umaga yun eh.
Ano ba, Trisha? Hindi na nabili ninyo?
Yan po. Thank you po.
Yun, at yun nga mga idol ay nagkaroon na kami ng aming unang-unang benta. Yan, si ate yung bumili. At sinundan ni tatay na bumili rin.
Turonte! Turon kasaba!
Turon! Nakabili na rin, nabilhan na rin kami mga idol. Turon!
Turon kasaba!
Ay, turon te. Bagong luto, turon! Mainit pa! Kasaba flavor! Mga kasagi!
Turon kasaba!
Noy!
Turon!
Noy!
Merenda na te, Toronte.
Ano? Kasama ka na naman, Noy!
O, bibili sa ate oh.
Hindi ka te.
<laughs> Isa lang, Noy!
Bibili ate. Titikim eh, titikim.
Sabi ni lagi yan eh.
Titikim si ate.
Bakit ah?
Ito talaga, di ko pinapansin ha.
Sarap yan te.
Hindi, wala pa rin. Yan, yan.
Dinadala ko sa YouTube eh.
Dalawa na, Noy.
Wala wala ko.
Maghihilot pa ako.
Dante.
Diyan lang. Ay, kung magkano.
Turon kasaba.
Turon! Malambot. Malambot yan ay, malambot.
Oh, libre shout out, libre shout out.
Kasaba na turon.
Tama yan.
Ayaw mo, Peng?
Libre shout out, oh, may gusto i-shout out.
Hawakan mo to, Noy.
Shout out ka, kuya.
Nay, shout out, Nay.
Ayan, oh.
<laughs>
Ayan! Oh!
Video pala.
Aray, aray, aray! Hindi, meron pa isa.
Ano, masarap, masarap.
Meron pa isa.
Isa pa, isa pa pa. Isa pa, isa pa.
Hindi na, meron pa.
Oh, meron na.
Ah, meron pa. Sige. Sige na kasi.
Ayan na, ayan na, ayan na. Nakatalikod ka kasi, Mars, eh.
Ito na, yun. Anong camera, oh?
Umarap ka.
Ayun ang camera. Ayan. Ilan po, ate?
Ano daw, Mars? Bakit may bodyguard ka?
Bigyan na natin, baka umayaw pa.
Layo.
Kapatid po.
Nay, shout out, Nay.
Ilan po, ilang piraso?
<laughs> Shout out kay nanay.
Magkano isa niyan?
Tagtin lang.
Ikaw ba?
Tikman mo muna.
Una, sarap ba yan, ay?
<laughs>
Sarap ba yan? Kasi sarap mo ba yan?
Tikman mo po, yan.
Hindi ako si Grace, ha?
Lalaki yung dito ko sa
Si Grace, 5 anak, ako 4 lang.
Hindi niya pala po.
apat na anak dun eh.
Ah, 4 ba?
Si Grace asawa, si Grace asawa yun.
Sino gumawa nito?
Kami lang po.
Ikaw, tingin na. Bigyan mo yun.
Si nanay.
Halika na.
Nay, kuha ka na, Nay.
Ay, si nanay, oh.
Kita natin.
Nakikita kayo sa buong bagumbong.
Di wow. Ayos-ayos kayo, ah.
Bung bagumbong.
Kaibigan ni mama yan eh.
Ay, dumukot kay ate, oh. Daming pera ni ate.
Nangamugmaan ka?
Uy, wala.
I-follow nyo si Nonoy Vlogs po, ha?
Hoy, nakapalo yan sa akin kahit
Ayan.
Ano pa?
tingnan mo sa cellphone ko.
Thank you po, thank you po.
Ayun. Pag ano po, next time, ha, magbibigay po kami ng sticker.
Hindi, oh.
Ba't mo nilaglag na eh?
Yun na lang po pinakatulong niyo sa amin.
Yeah.
Ba, pag nakarami kayo ng business, ako.
Oo nga.
Kikita kayo dyan.
Sa sunod tayo, libre na yan. Wala nang bayad.
Oo. Pag na...
Siguraduhin niyo yan, ha?
Pag na monetize kami, te.
Talaga, ah.
Oo, follower ako niyan.
Mangyayari yan. Mangyayari yan.
Oo.
Lahat ng ano niyan.
Mangyayari talaga yan.
Mangyayari yan.
Kaibigan ni mama yan.
Malakas ang ano, tiwala lang.
Sabi ni mama yan, kaibigan yan.
O, tagay mo muna.
Ha? Thank you po.
Thank you. Yeah.
Nagtatagay pala sila. <laughs> Ngayon namin napansin. Thank you po, thank you.
Sama turon.
<laughs> Rap, shout out sa mga Bagumbong boys dun.
Shout out sa mga bagong ano.
Grab.
Jollibee.
<laughs>
Ano kay Mara po. Kay gatas kasi.
Thank you. Thank you po ah.
Thank you din po sa pagbili.
Yun. Busy yung isa natin ka-grab dito mga idol. Oh.
Bagumbong Boys! Shout out! Kasaba turon!
What's up, boy?
Kasaba turon po! Kasaba turon po! Kasaba turon! Turon!
Chubi, malayo at bahay yun.
Turon kasaba! Pwede pa ano?
Ayun oh. Ito.
Kasaba turon po! Kasaba turon!
Ayan, bumili si Kuya. Ay, yung mga nagtatrabaho dito sa may ano, nag-install ng wifi.
Ilang piraso po?
Oh, lahat na yan.
Lahat na po to?
Bilangin mo na. Lagay dito, oh.
Ayan, nagmemerenda si na Kuya. Oh.
Kasi baka
Ayan, dito nga mga idol ay pinakyaw na lahat ni Kuya yung aming paninda. Bali 16 pieces po yan. Ayan. Yan po ay pinamerienda niya dun sa kanyang mga trabahador. So ayan, salamat kay Kuya dahil pinakyaw nyo na po yung aming paninda at naubos na agad.
Buo yung yelo yun, ay? Buo yan? Hanggang doon yan.
5 puti. Ano na, 10.
Ubusin ni Kuya. Ubusin niyo Kuya.
Ubusin na daw. Ubusin na.
Ah.
Para hindi na kayo magpagod.
Thank you, thank you. Sarap yan, saba.
Magkano baso? Baso. Bidan.
16 po lahat.
16.
Piraso.
Oh, mga bata, oh, kuha na kayo ng tig-isa kayo. Yan.
Hindi po.
Maraming thank you po.
Para.
<laughs> Kasama po namin to isa.
Ah, kasama nyo?
Oo, kasama namin.
Oh, okay lang.
<laughs>
Kaya ka pa kayo.
So yan, salamat kay Kuya. Oh. <laughs> Kaya salamat.
Tabi, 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 tabi. Dito lang ilagay.
Dapat yung vlogger ang ano, no? Kasama yung
Eh, kayo vlogger. Mamakyaw ng tinda.
Oo nga.
Ah, sarap.
16. 160. 160 po, 160. Papalo po si Nonoy po ah. Nonoy Vlogs po.
Baka may gusto kayong shout out, boss, kasi pinakyaw yung ano namin.
Ay, hindi po.
Yung aming tinda. <laughs>
Few inches later.
Ano bro, ubos na bro?
Na, wala na, uwi na tayo.
Ayan, marami pong thank you sa lahat ng bumili ng aming tinda. Napakasarap talaga kasi ubos na ubos eh.
Yon, saglit lang naubos yung aming paninda mga idol. Mga ka-vlog. Kaya ngayon, pauwi na kami. Mga ano lang siguro, isang oras lang kami nagtinda. Doon, kasi yung huli inubos, pinakyaw ni kuya.
Pinakyaw na agad.
Agad eh.
Kaya uwi na kami ngayon mga idol.
Ito, ito na pa.
Ayan.
Aksyon.
Kasama na namin si Kevin Durant na naman. Guest na naman siya. Okay ba?
Pasok na.
Tara, uwi na tayo. Magluluto pa tayo ulit.
Ayan, bali yan po lahat noong nabenta namin. Yung dala namin is 37. So bali 370. Ayan mga ka-vlogs, 370. 37 pieces yung aming dala. So ayan. At naubos naman lahat. Ayan oh. Said. Ayun.